Pero ngayon lang, kumain na po ba kayo?
Hindi pa.
Tinatago kayo sa mga ilalim ng lupa.
Kabarkada daw nung tatay niya, yung may-ari nito. So akala namin, kasama ng team, akala namin kila Lola tong bahay. So silipin natin, tingnan natin yung ano, yung tsaka yung sinasabi ni Lola na ano, na konti na lang daw yung bigas niya.
Yung ganda ng bahay ni nanay na.
Paskong ang tulin.
Ayun, ma. Ayun mga kababayan, may nakita kami dito. Ang ala, one, three, go. <clears throat>
Let's go.
Where is Ki?
Yeah.
Wala. Tumatan, ano na.
Asan, asan?
Kuya Rizky, may nakita kaming tayong bahay, may nakita tayong bahay dito, ano.
Hmm. Oo nga.
So, titignan natin kung ano may tutulong ng Daddy Frankie at ng buong team. So, titignan natin tong bahay dito. Parang may nakikita ko doon, nakasuluyan si Lola.
Ayun oh. Ayun oh, ayun oh.
Oo. Puti ng buhok.
Oo, kumakaway na si Lola.
Oh, kumakaway. Maliwanag pa ang ano, mata.
Maliwanag pa.
Oo, abot pa dito. Malayo na to, no?
Tatlong di pa lang yan, oh.
Oo. So, magkakaroling tayo kay Rizky.
O, tara, punta natin. Caroling, sige.
Kaya ba?
Oo.
Ha? Sige.
Kantahan natin.
Kanta natin si Lola.
Tara.
Tara.
Mga kababayan, samahan niyo po kami.
Oo.
Pupuntahan natin si Lola.
Si Lola.
Mga ngaroling tayo. Tatry natin mga ngaroling.
Oo. So, palakad na si Lola. Bilisan natin.
<laughs> Hmm.
Baka tumakbo.
Sige.
Tao po, bae!
Pasok tayo. Bye!
Mga rolling kami. Pasok na kami, bae.
Bye! Hello po!
Kumusta po?
La, pwede kaming pumasok, La? Okay, pasok kami, La.
Pasok na kami, la.
Pasok tayo.
Ay, si Lola po. Ugod-ugod na si Lola.
Hmm. Hala, magandang hapon.
Mga rolling kami, bae.
Gandang, hmm, magandang hapon.
Mga rolling kami.
Pwede po ba kaming...
Wala akong pera.
Ay, wala kayong pera.
Bagay kaya.
Okay lang po yun, basta kakantahan namin kayo.
Oo, kakantahin namin kayo para maging masaya.
Ha? Oh.
Pasko. Ah, kakanta na si Kuya Rizky.
Paupuin muna natin si Lola.
Ay po. O Lola, upo ka muna doon para magandang kwentuhan natin.
Doon tayo. La. La, dito tayo. U-turn ka muna, La, ng konti.
U-turn, U-turn.
U-turn, U-turn.
Ah, uh, tika lang, Lola, baka matisod.
Hop. Ala, oh, niya, dali ka. Doon tayo lang sa upuan para... Yan. O, dahan-dahan lang.
Ay, sakit ng likod ko.
Hop, teka lang. Alisin natin to.
Ilang taon na kayo, Lola?
O na, La.
Ay, eighty-three na.
Ay, mat eighty-three. Boundary na.
eighty-three na si Lola.
Oo, sinong kasama niyo dito, Lola?
Ay, wala po.
Ay, dyan, gusto nyo dyan sa duyan?
Ay, mga apo.
Hmm. Hindi la. Upo kayo.
Ay na.
Ayun!
Ayun.
Si Lola.
Ay, magsisimula na kami kakanta, Lola.
Wala, yung Hmm. Hawakan nyo lang yung ano nyo.
Ang Pasko ay sumapit. Ready?
Ha? Kanta tayo?
Oo, kanta na tayo.
Oh, game.
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay managsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y silang, may tatlong haring nagsidalaw. Isa, dalawa, tatlo.
Oy, tatlo.
At, At ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay.
Ayos?
Ayos ba?
Ayos? Na, ayos na. Naintindihan niyo po ba,
okay ba, Lola?
Oo.
Naintindihan niyo po?
Naintindihan pa ni Lola.
Oh, naintindihan ni Lola yung Tagalog.
Kunti lang.
Kunti lang.
Kunti lang.
Ah.
Anong pangalan po ni Lola?
Esperanza Fernandez po.
Esperanza Fernandez. eighty-three years old na po kayo, La.
Oo.
Asan po yung asawa niyo, La? May asawa po ba kayo?
Wala po.
Wala, wala pong asawa?
Matanda. Matanda.
Matandang dalaga?
Opo.
Ay, hindi kayo nag-asawa? Sayang.
Sayang.
Hindi natin kasama yung binata nating senyor.
Oo nga.
No? Nasa ano eh? nasa, Umuwi.
Umuwi, umuwi. Sino ba yan? Si?
Si, ano, si Kuya J C.
Kuya J C I, oh, senior na rin nga yan.
Oh, taga ano lang kami la, Pangasinan din po.
Pangasinan sa...
Opo. Sa may Malasiqui.
Ay, Malasiqui.
Opo. Anong lugar na po ba ito la?
Santa Barbara. Barrio Payas.
Santa Barbara. Barrio Payas.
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 Opo.
Dito po kayo nakatira la sa bahay niyo ito?
Opo.
Sino pong kasama niyo dyan?
Wala po. Yung mga pamangkin ko, papasyal dito na lang. Yung mga pangangkin, pamangkin.
Pamangkin niyo?
Oo, sa Dagupan, Maluyod, at saka doon sa Sungkil.
Sa Sungkil?
Opo.
Oh, so minsan pinupuntahan kayo dito?
Opo. Gusto ko may kasama ko pang ano, gabi lang.
Paggabi lang?
Ay, bakit umiiyak na si Lola?
Umiiyak si Lola. Bakit po paggabi lang, La? Bakit po paggabi lang?
Ayaw sila eh.
Sa umaga, nandito po ba sila?
Wala po. Minsan-minsan.
Minsan lang sila dumalaw sa inyo?
Yung may kasama ako sa gabi pero wala.
Wala kayong kasama sa gabi?
Mm, Pag may sumumpong yung sakit ko, ako na lang ang maggagawa, magluto.
Ano po bang sakit ni Lola?
Eh, lahat na. Baywang, mata, Dito, lahat na.
Baywang, mata. Sa tuhod, arthritis.
Eh, katawan ko yun.
<sighs>
Nakawa naman si Lola, no? Biglang umiyak.
Kala ko sino-sino kayo, kala ko taga-Dagupan kayo, kaya hindi ko umaalis dito.
Ayan. Taga ano po kami la? Taga Malasiqui po kami. Opo.
Hmm.
Kilala niyo po ba la si, ano, si Daddy Frankie? Nanonood po ba kayo ng sa cellphone?
Hindi po.
Hindi po kayo nanonood? Hindi niyo pong...
Wala, wala akong pag, ano, kahit radyo na maliit.
Ay, wala kayong radyong maliit. Gusto niyo po bang magkaroon ng radyo man lang na maliit para may, na, may napapakinggan kayo?
Tahimik dito ni Lola, no? Wala siyang kausap.
Walang kausap si Lola. Eh,
Mag-isa lang.
Matulog, matu, matulog, matulog, mangan, kung may nakain.
ganito hong ganit. Tulog kayo. Hmm, pero ngayon lang, kumain na po ba kayo?
Hindi pa.
Almusal.
Almusal lang.
Nag-almusal na po kayo. Pananghalian, wala pa. Wala pa. Pero may naluto ba kayo dyan, la?
Kaya pa magluto ni
Na pagkain nyo?
Kunting.
Lola?
Hindi na kayo nakakapagluto.
May kunting, may kunting dyan na sinangag.
Nagsasaing?
Eh, na lang po ang kakainin nyo mamaya.
Tama na yan, takwan. Kukunting kakainin ko.
Anong ulam nyo? Bukod sa sinangag?
Yung sardinas na lang.
Sardinas na lang.
May rinig ako na.
La, ganitong, ganitong oras, meron po bang pumunta sa inyo ngayon?
Wala.
Nakamag-anak nyo? Pamangkin?
Wala, wala. Wala po. Ay, ay mayroon pala.
Wala pa rin pumupunta?
Kaalis lang. Doon sa Sungkil.
Hmm.
Kaalis lang.
Ba
Eh, kailan po sila babalik? Kailan po sila babalik, la?
Aywan ko lang.
Kung kailan lang nila gusto, tsaka papasyalan si Lola.
Oo. Dahil may trabaho sila.
May mga kapatid po ba po ba kayo, la?
Dadalawa kami na.
Dalawa lang kayo. Iyon yung mga, iyon po yung nanay ng mga pamangkin nyo.
Ma- malayo. Hindi, kapatid ko yun.
Na kapatid, panganay.
Panganay. Panganay na babae. Dadalawa kami na lang.
O ilan po yung pamangkin na pumupunta rito?
Marami sila.
Marami sila.
Kurang.
Natatandaan niyo pa ba la, kailan po ang birthday niyo la?
Oo.
Kailan po ang kaarawan niyo?
Oo, alam ko.
Kailan po?
April twenty-two, nineteen forty.
April twenty-two, nineteen forty-two.
Opo.
Matanda na si Lola, no? eighty-three years old. Pero yung, yung love niya, nakabutan, nabutan niyo po ba yung mga Kastila, la?
eighty-three. Naabutan niya yung mga Kastila.
Mga Kastila?
Hapon.
Hindi ko alam yun. Pero naalaala ko yung sinasabi ng mga ano, tao na kuan, Kastila.
Ay, hindi na. Ana,
Pero, pero hindi ko alam na hindi ko natandaan.
hindi niyo masyado matandaan.
Amerikano na siguro ang ano naabutan ni nanay. Amerikano, Nay.
Mali, mali, mali pa ko.
Amerikano, sinakop yung Pilipinas.
Dito na po kayo ta...
May nagagawa ng yung,
Ay, meron na.
Taguan.
Taguan.
yung taguan
Oo,
Ay, paano yun, Nay?
parang, parang
sa ilalim.
Di, naghukay kayo. Naghukay kayo ng lupa.
maliit pa ko. Maliit pa ako.
Yung tatay niyo. Tinatago kayo sa mga ilalim ng lupa.
Yung, oo, may abo, amay, ito may ngaran
Hapon na siguro yon yung tutukoy ni nanay.
Kan, yung,
Amerikano?
Pag, pum pag pumasyal sila, tumatago kayo. Pag nakikita nyo sila dati, natatandaan nyo.
O, kasi kukunin sila, yung mga babae kasi kinukuha. Tama ba, Nay? Kinukuha yung mga babae nung araw?
yung
Yung mga babae, kinukuha?
babae,
Kinukuha ng mga Amerikano.
Amerikano?
ay, hindi ko alam yun.
Ay, kasi bata pa kayo.
Ay, hindi nyo pa alam.
Kung natatandaan. Pero sinabi nilang, ano, may, may, ay, Hapon yata, o
Ah, mga Hapon
Hapon.
nakalimutan, hapon,
ang naabutan niya.
Hapon. Kasi nagtatago sila.
hapon, hapon.
Uh, Hapon ang mga naabutan ni Lola. Ano ba lang naiisip nyo? Ba't kayo naiiyak po?
Kasi wala akong kasama eh. Pag namatay ako, mag-iisa lang ako.
Eh, huwag nyo isipin la na mamamatay na agad. Malakas pa kayo la, eighty-three pa kayo.
Kaya matagal na gusto kong mamamatay para makapang kuwan ako. Wala akong kuwan.
Saan na mapupunta itong bahay nyo la pagka namatay kayo? Huwag nyo isipin mamamatay kayo la, malakas pa kayo. May awa naman ng Diyos, papasyalan kayo ng mga kamag-anak nyo palagi. Yung mga pamangkin nyo.
Minsan-minsan lang, hindi, hindi.
Pag pumapasyal ba sila la dito, dinadalang kayo, dinadalang kayo ng pagkain?
Oo, may pamangkin ko doon sa Dagupan.
Hmm.
Siya ang mag-aano sa akin.
Ibibigay ng pagkain.
Yung mga pagkain, bigas.
Ah, may bigas po na binapadala sa inyo.
Lahat na pagkain.
Eh ngayon la, may bigas pa po ba kayo la?
Oo, mayroon na.
Meron pa. Gaano karami la? Yung dina, pinadala sa inyo ng pamangkin nyo.
Eh, naubos na yung kon, sa, ano man lang yung media. Yung bigas na ano. Tumingarat.
Yung sinasaing nyo.
Opo.
Naubos na ito sa lagayan.
Opo. Pero mayroon nagbigay na isa, pamangkin ko din doon sa Bangal. Isang kalahating bigas.
Kalating kilo.
twenty, twenty-five, twenty-five kilo.
Ah, kalahating, kalahating sako. Yung binigay sa inyo.
Opo.
At least may nagbibigay pa po, Lola. Eh.
Opo.
Ang pang-ulam nyo na lang ang problema.
Opo.
Bakit ayaw kayo lang ano, pasyalan dito palagi ng mga kamag-anak nyo? Bakit hinahayaan dito lang kayo mag-isa, lalo na sa gabi? May mga sakit pa kayo, may sakit, may nararamdaman pa kayo sa katawan.
Ewan ko lang. Sabi nila maraming trabaho sila, ta may ano magluluto na ng pagkain, magtitinda sila.
Ay, ano po bang hanap buhay ng mga pamangkin nyo?
Magtitinda ng pinalutong isda, ulam.
Ay, nagtitinda.
Yung lalaki maglilitson na baboy.
Hmm. Naglilitsyon ng baboy, yung lalaki.
Mag magluluto ng pagkain, ititinda sila.
Hmm.
Siya nag-ayos yung bahay dito.
Ah, siya po ang nag-ayos ng bahay nyo.
Opo.
Ay, kamusta nga po pala nung
Temporary lang yan, ta walang sabi nila.
temporary lang po ang bahay nyo la?
Yung bahay ni Lola, ano to eh, sinauna eh.
Oo, takuan.
Yan o. Sinauna yung bahay ni Lola.
Noon mataas, yun, pinababa.
Ah, dati sek- may taas yung bahay nyo, second floor.
Mayaman si Lola nung panahon nila.
Hmm.
Hindi, talagang walang-wala.
Talagang walang-wala kayo nung panahon ng Hapon.
Opo.
Sa may taniman si Lola sa likod, oh.
Itong lupa na ito la, magmula dito sa bahay nyo hanggang doon sa may likuran, kanino po ito?
Yung amo, yung amo niya sa Dagupan.
Amo nyo sa Dagupan?
Opo.
So ibig sabihin hindi po sa inyo ito?
Hindi.
Kayo lang yung parang akatiwala si Lola.
Kayo lang ang magbabantay dito. Oo.
Ilan taon na po kayo nagbabantay dito la?
Eh, matagal na, maliit pa ko no, nung nagpunta kami dito, yung, yung mga bahay dito. Maliit pa ko.
Kamag-anak, oh, kamag-anak nyo po?
Maliit pa ko.
Yung may-ari nitong bahay, kamag-anak nyo?
Hindi naman, basta barkada ni father ko.
Barkada ng father nyo.
Opo.
Mm. So buhay pa sila hanggang ngayon.
Ay, matagal na, patay na sila.
La, pwede po bang masilip namin ng konti yung bahay na minaanan para kasi sabi nila uh, may taas daw to dati.
Opo.
So ngayon nung ni-repair nung apo niya, nung pamangkin niya, ano na lang, isang isang floor na lang. So silipin natin, tingnan natin yung ano, yung tsaka yung sinasabi ni Lola na ano na konti na lang daw yung bigas niya.
Yung ganda ng bahay ni nanay na.
Halika, tingnan natin. Oh. Left turn lang, left turn.
Eh mga kababayan, wala talagang kasama sila si Lola dito since nung mapadpad daw sila dito kasi itong lupa na to, yan makikita nyo dyan, napakalawak ng lupa dito sa may likuran. Makikita nyo, ah, kabarkada daw nung tatay niya yung may-ari nito. So akala namin, kasama ng team, akala namin kila Lola tong bahay, tsaka tong lupa. So tara, tingnan natin sa loob. Medyo madilim mga kababayan ha, medyo madilim po ng konti.
Sisimulo ko lang.
Ayan, oh may ilaw si Lola.
Oy. Ay, sarap yung saging ni Lola. Nay, sakto na yung, yung saging, Nay.
Ayun, pwede pala dito, maliwanag. La, pasok kami la ha.
Oo.
Dito tayo magkwentuhan la kasi sumasakit yung ano ko dun la, yung paa ko. Yung tuhod ko, eh, si Lola.
Ang daming nakakalat.
Tingnan mo naman yung bahay ni Lola mga kababayan, no? Ready ready na sa Kapaskuhan.
Ayan, nakakalat lahat.
Ah, naka, may Christmas tree. Sino gumawa nito la? Christmas tree nyo la.
Ako,
Ikaw na. At teka, paupuin natin si Lola. La, bigyan kitang upuan. <laughs> Oh, naupo na si Lola. Kaya mo pa umupo dyan, la? Upo na si Lola. Oh, di ba? Nakaupo pa si Lola.
Tignan mo yung lock ng pinto ni nanay, oh.
Hmm?
Talagang matibay yan.
Ali, oo.
Oo. May ano eh, kuts, ano yan, balisong. Tignan mo nga, kuya.
Tingnan mo naman, mga kababayan.
Oy!
Tingnan.
Matibay talaga yan.
<laughs> Matibay talaga.
Pag nagbukas ka dyan, talagang hindi ka makakalabas, no?
Saka, sigurado, hindi ka makakapasok. Hmm. Ito yung main door ni Lola. Pero kayo la, dito na kayo pumapasok talaga dito sa may kusina nyo.
opo.
Diyan na yung daanan nyo.
La, para na nakasarado yan.
Alin, lagi nakasarado. Wait, meron po bang puma meron po bang pumapasok dito na ano?
Wala.
Na la, baka gusto niyo kumain ng saging. <laughs> Kuha na kami ng saging. Meron po bang pumapasok minsan dito kaya sa likod na kayo po dumadaan?
Wala.
Hindi na po dito sa ano?
Yung mga kamag-anak ako.
Nga kamag-anak niyo lang po ano.
Kasi kung minsan makalimutan kong isasarado yan.
Mm-hmm.
Kaya pag nakasarado na.
So nakasarado lang. O tsaka hindi na siguro kayo papasukin dito lang kasi nakikita naman na si Lola lang ang nakatira dito sa ano, sa bahay ano. Pero may bibigay kami sa inyo.
Opo.
Pero kakanta muna kami. Nagustuhan niyo ba yung kanta <laughs> namin kanina?
Maganda.
Ah, maganda.
Ganda, ganda.
Uh,
Wala pong nagkaroling dito.
wala pa nagkaroling. Kami pa lang.
Uy, tayo pa lang Kuya Rizky ah.
Oh, yun. Ah, first time.
First time ni Lola.
First time ngayong Pasko, may magkakaroling kay Lola.
Okay, ang Pasko ay sumapit. Ready?
Okay, ready?
One, two, three, go.
Go! Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo'y isilang, ay tatlong hari nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging Alay!
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay managsiawit ng magagandang himig, dahil sa Diyos ay pag-ibig, nang si Kristo isilang, may tatlong hari nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging Alay. Yan, yung alay ko, yung saging kanina, kay nanay.
Ayan. <laughs> Ito si Kuya Sam, kumuha ng saging doon sa la, alay namin <laughs> sa iyo, saging.
Ah. <laughs> Saging ni Lola yan, ayun doon sa ano.
Pwede lang, pwede lang.
Abo, pwedeng, ah, hindi po, sige po.
Pwede. Di kumain kayo, di kumain kami.
Okay lang po.
Ayan, Lola, meron kaming ano, pamasko sa'yo, no?
Ay, salamat po, anak, mga apo.
Kuya, ito, pamasko ni Kuya Rizky. Eh, tatlong hari, di ba?
Okay. Oh, tatlong hari lang, magbibigay sa inyo ng ano.
Oo.
Pero yung pinakahari namin, eh, oh, si Daddy Frankie po, uh, kung mapapanood po ng inyong mga kamag-anak, ito po ay bigay ni Daddy Frankie para kay Lola at para meron naman siyang i-gastusin na sa araw-araw kasi minsan lang daw siya pansalan ng kanyang mga pamangkin.
Si Daddy Frankie. Um,
No, so la,
magkano yun, magkano yung Kuya Rizky?
Salamat, salamat po.
uh, one thousand pesos para kay Lola. Ayan, bibigyan natin kay Lola. La.
Tapos, merong, meron pa kaming ano la.
Okay. Hawakan nila, hawakan nila, hawakan nila. Ayan.
Yung bibigyan naman ni Kuya, ano, Kuya Chano, isang sakong bigas.
Oh. <clears throat> Si Kuya Chano. May bibigay sa inyo la si Kuya Chano, ano, uh, magbibigay po ng ano ng isang sakong bigas.
Uh,
Bigay ko sa kanya yung susi habang ini-interview natin si Lola dito, kinukuha ni Kuya Chano yung ibibigay sa inyong bigas.
Eh, maraming maraming salamat po.
Opo, ayan po ang masasabi niyo kay Daddy Frankie. Kung sakasakaling makita niyo po siya ng personal, ano po ang masasabi niyo sa kanya?
Sinong Frankie sa inyo?
Kay, kay Daddy Frankie po, yung aming boss.
Oo.
Opo, ano pong masasabi niyo?
Ka, si kayo? Kayo?
Ako po si Kuya Rizky.
Frankie, Fra, ay, sino? Sino kayo?
Opo, siya po si Kuya Sam.
yung isa, si Kuya Chano.
Si Kuya Chano po yung isa. Ang boss po namin na nagbigay po nitong pera, pambili niya ng pagkain, tsaka isang sakong bigas, ay si Daddy Frankie.
Tatlo. Nga po.
Opo, ano pong masasabi niyo sa kanya? Sa kanya po kayo magpasalamat.
Ay, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sabihin niyo po sa kanya. Ayan, opo.
Tanapong nakapunta kayo dito sa amin.
Malaking bagay po ba yan la para sa inyo sa mag sa maghapon?
Opo.
Opo. At saka lang, may tanong po ako sa inyo. Ano pong masasabi niyo doon sa mga pamangkin niyo na binibisita kayo dito, or baka may masasabi pa po kayo sa mga ibang kamag-anak nyo na kung po pwede, mapasyalan naman kayo kahit uh, ilang beses sa isang ano, sa isang linggo para may makasama man lang kayo dito sa gabi. Sige po, ano po yung masasabi niyo po sa mga pamangkin niyo? Na, opo, yung mga pumupunta po dito.
Pamangkin, pamangkin. Uh, ay. Maraming maraming salamat ta. Ano?
Mm-hmm.
Salamat.
Tutulungan nila kayo.
Kala ko, kala ko sino yun ta hindi kayo kilala.
Mm-hmm.
Uh, pagtap, pagtap, pag, pagkatapos, uh, umarap kayo dito, di ano,
Opo.
Akala niyo yung mga pamangkin niyo.
Hindi, ta, hindi ko kilala yung mga mukha niyo.
Ah, opo. Minsan, madalang po kasi kami makadaan dito la. Wala, ito na po yung ano, yung bigas po.
Aba.
Opo.
Kuya Chano, pasok po ang bigas. Ayan po yung kasama namin si Kuya Chano.
Kuya Chano, napakasipag.
Hmm, yan, okay. Hola.
Kay nanay, bigas!
Bukod sa
Yan.
Para sa inyo po yan.
Bigay ng tatlong hari yan ay.
<laughs> bukod sa may natitira pa kayong bigas na konti, ito na, idagdag pa po ito, isang sako po ano.
Opo.
Ah, di mga ilang buwan nyo na po siguro magagamit yan.
Matagal na.
Matagal na.
Abutin ng isang taon.
Isang taon. Ano po masasabi?
Ta, mayroon pa nitong isa diyan sa silong.
Mm-hmm. Ah, meron pa. At least marami.
Ay, doon naman pala. Tas sa timbang maliis, sa timbang malaki.
Meron pa. Parang iniipon-ipon nyo na yung, ala, yung mga bigas na binibigay sa inyo.
At ano, binibigay. Siyempre, mag-isa lang ako, kukunting kakainin.
Mm. So, konti lang sinasayang nyo.
Kung minsan may bisita ko, ano.
Mm. Yung po bang may-ari nitong lupa, pinapasyalan pa po kayo dito?
Kung minsan, matagal na hindi pa nagpunta rito.
Nasaan po sila?
Sa Dagupan, opo, Malulog.
Ah, sa Dagupan din. Dito po yung mga...
Yung, yung pamaming ko, pamangkin ko nga Dagupan,
Ah, sige po. Mm.
eh, dinala ako sa, doon sa bahay nila da, sa Kwan, sa Maluwag.
Ipinasyal po kayo doon.
Opo. Pagkatapos, pagkatapos ng bagyo, eh, hinatid ako dito la.
Mm. Bago magbagyo, sinundo po kayo dito.
Lat. Opo.
Buti, wala naman po, hindi po nasira itong bahay nyo.
Tanasira, yun, oh.
Ay, nasira ito.
Yun yung, yung nawasa doon, na, naalis yung uh, yero.
Kinumpuni na lang nung ano nyo, nung pamangkin nyo.
Opo.
Tsaka kayo binalik dito. Di, dito lang sa may mga kapitbahay nyo, meron po ba nagbibigay sa inyo rito ng mga pagkain?
Opo. Yung mga kinlawang ulam.
Mga ulam-ulam lang.
Opo.
At least may nakakaraos si nanay sa ano sa araw-araw. So ayun mga kababayan, no, si Lola, ano ulit pangalan ni Lola?
Esperanza.
Lola Esperanza, no, nakita namin dito habang uh, bumabiyahe ang Team Daddy Frankie at uh, nakita nila Kuya Sam at ni Kuya Chano at uh, yun nga, inandugan natin ng isang uh, pamaskong awit si Lola, no. Ta, nagulat siya kasi hindi kami kilala, pero sa mabuting kalooban ni Lola pinapasok kami at yun, pinaunlakan kaming kanta na uh, mapakanta o maibigay namin yung awit namin sa kanya kahit na hindi ganun ka <laughs> ano, no. Maraming salamat po mga kababayan sa mga naandyan sa baba sa mga comment section dito sa vlogs ni vlog ni Daddy Frankie. Ito po si Nanay Esperanza. At uh, nag-isa lang po siya dito sa bahay. Na nananawagan man lang, no, sa mga pamangkin na dalas-dalasan man lang yung pagbisita dito sa ano sa kanya, kasi gawa nga nung si Lola ay medyo uh, mahina na, may sakit, at sa gabi doon siya nalulungkot kasi wala siyang kasama paggabi. Nat siguro natatakot kasi napakalaki nga po nitong lupa at wala siyang kasama. So yun la, uh, maraming salamat po sa inyo, no, na pinaunlakan nyo kaming papasukin dito sa bahay at uh, dito sa inyong lugar.
Maraming maraming salamat po din po sa inyo, sa inyo.
Ano po? Opo. Ano pong masasabi nyo kay Daddy Frankie po sa huling pagkakataon po?
Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie, sa, sa binigay yung bigas.
Mm, Daddy Frankie. Opo, sa binigay pong Opo.
Pagkatapos may isang libo.
Mm. Opo. Ayun. La, pag ano, pag dumating yung pamangkin nyo, if ever na may ano, bili kayo ng ano, bili kayo ng ah, kaya magpa-check up, no? Ah, kasi si Lola parang medyo may na kailangan siguro may vitamin. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po sa nanood ng uh, videos ni Daddy Frankie. Ako po si Kuya Rizky, kasama ko po si Kuya Chano at si Kuya Sam at si Nanay uh, Esperanza. At sa mga O F W natin dyan, mga kaibigan, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie, kay Ma'am Purisa Joy, kay Ma'am Rose Gorgeous, kay Manong Jo, sa Team Rise Above, kay Tita Honey S, at sa iba pang mga uh, sponsor ni Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po sa inyo dyan. Nay, paalam na po tayo, Nay, sa kanila. Para pasalamat po tayo. Okay po, salamat po.
Salamat. Salamat.
Maraming salamat po. God bless po.